Ayan mga idol, nandito tayo kay Nanay Tasing, ano. Dala tayo nitong pinadala sa akin, ano. Sa konting pang-ulam. Ano po si Nanay Tasing, naghuhukay na ng haligi. At kasama po natin ang team ni Kuya Rab, ano. Napagawan po si Nanay Tasing ng bahay. Nakasama po tayo ngayon kasi nagpasama po, nakausapin natin yung may-ari ng lupa. Ayan. Ayan po si Super Mac Vlog. Kaya ano, papugi-pugi ng pinsan ko na yan. Aba. O, ayan. O, yung mga ibang video guys, sa kanilang mga YouTube channel, ano, Super Mac Vlog, saka kay Kuya Rab. Ayan po, nagba-vlog sila. Hatid ko lang po ito, saka yung ilaw. Ayan, kakabit ko lang po. Ayan po si nanay, oh, mga idol. Ay, talaga naman. Kain ka na, Nay.
Kain?
Ito, may dala akong ulam, saka yung padala sa'yo ni Ma'am Prexing Solar. Tara, buksan mo na dun.
Ay.
Di kasi yung kamay ko dun sa pinto.
May Itong ano, ay, wala siguro.
Sa lock.
Ay, ewan ko, may talang.
Gagawan ka na ng bahay ni Kuya Rab. Aba, maganda ng bahay mo. Nakausap na rin namin yung may lupa. Payag naman.
Kala ko nasa Amerika.
Eh, iba yun. Masimple na ngayon, kahit nasa Amerika yun.
Nakausap?
Oo.
Uncle Jerry?
Ayun na po. Ma-layout na po sila, mga kababayan ko. Ano? Sipag po ni nanay, ano? Anong ginawa mo, Nay, at lusak-lusakan ikaw?
Ay, pighukay ko itong mga May puno kan haligi.
haligi. Ah, talagang. Ay, ikaw ang naghukay nun.
Pighukay ko, pero
Ah, ay, bahala na po sila nun.
Masa nga, pero luag na.
Ayan, mga idol. Tara, Nay. Hatid na muna po natin ito.
Bundok?
Oo. Oo. Maraming salamat po kay Kuya Rab at napansin po si nanay, ano. Ayan, oh, grabe po talaga, oh. Sipag na sipag, oh. Ayan, maraming maraming salamat po talaga sa mga taong kalingap, ano, ayan, sa buong team ng Kalingap. Tayo naman po ay mga simpleng tulong lang po yung kaya nating ibigay. Ayan guys, naikabit na natin. Dito pinakabit ni nanay sa may kusina niya, no. Ayan. Ibig sabihin po, nagkakarga na, no? Ayan, oh, ayos. Ito si nanay, tinuturuan namin ng remote. Tatago na niya yung remote. Oo. Hindi man niya nakikita ang liwanag, pero may ilaw. <laughs> Tabi mo na yan, ay, remote mo. <laughs> Ayan mga idol, maraming salamat po uli, ano, sa mga patuloy na suporta na kay Nanay Tasing. Chan! Paalam na ako. Ahon na rin ako. Ayan mga ano guys, yung mga ibang video sa kay ano, Super Mac Vlog, ano, YouTube channel. Saka kay Kuya Rab, ano, yung paggawa nila ng bahay. Abangan nyo na lang po doon.